Good morning mga kabraso. Ayan po, papunta na naman po tayo ngayon sa spot. Ayan, maghahunting na tayo sa umaga kasi malapad na yung hibas. Ayan. Hindi tayo makapag-ano ng mga ilang araw mga kabraso dahil nga sa lagi, lagi nang maulan dito. Ayan nga. Ayan, kita natin. Medyo maulap. Darating ng hapon, yan, maano yung ulan. Sana lang ngayon hindi umulan na umaga pa. Napakalapad yung hibas mga kabraso pero pa high tide na to. Wow, sobrang lapad eh. Kumusta nga pala kayong lahat mga kabraso? Ayan, shout out po para sa lahat ng ating mga solid subscribers, silent viewers, sa lahat po, sa lahat ng sumusuporta sa channel. Pasensya na pala tayo dun sa mga nagpapa-shout out eh hindi ko pa maasikaso dahil nga sa yung ano ko, yung hindi ko pa kapay yung editor ko. Ayan, subukan ko rin yan. Ayan, kaya pasensya lang po muna kung hindi tayo nakapag-shoutout. Kumusta po kayo? Kumusta?
Bukas na lang ito may shoot out.
Ayan. <laughs> Ayan, congrats nga pala sa mga lahat ng nanalo ito, yung halalan natin. Ayan, sana'y nagkaroon po kayo ng matiwasay na halalan. Wala pong samaan ng loob. Mga ganun ba? Okay.
Pero
Sana lang swertehin po tayo. Hala-hala, makwento.
Sige.
Kita-kits sa spot.
rimanat kuan.
Up. Pakalapad ng hibas mga kabraso. Ayan. Baba muna kasi mababaw. Boy, kain ng kain si boy.
Siya walang pamahaw.
Oo. Ang pamahaw ng bahaw.
Oo.
Ang kaning lamig.
Tama ka.
Oh. Andito na si Ramona, ano.
Uyan.
Layo pa ng paghahatakan, no? Bago makarating dun sa ano, dun pa makakasakay. Hibas din, pati sa pupuntahan nating spot. Maghahatak na naman.
Okay, nasa spot na tayo mga kabraso. Padaong pa lang. Yan yung dulong barangay na dinadayuan. Yan mga kabraso. Layo-layo yung hinatakan ni Patpat oh. Tak natin. Gaano kami dito? May luno ngayon. Kasi nag full moon. Full moon kagabi. Yan oh. Yan yung pinagpalitan niya. Ito yung bagong anyo. Pakalambot. Kainin mo pre.
Oo.
Ayo, pakita mo.
Direct na dahil doon.
<laughs> Di daw siya kumakain ng hilaw. Sure ka? Di ka kumakain ng hilaw? Ha?
Hindi.
Wah!
Pero sa bulbul ito bas nakaon ako.
<laughs> Larang. Bayawak yung nanditong gumagala. Andito pa to mga kabraso. Naghahunting din. Bagong-bago pa yung bakas niya. Mga kabraso, sumisigaw dito si Papi Birds. Meron na daw. Meron siyang nakita. Unang score. Papi Birds. Balik tayo sa dinaanan natin. Dito bayawak yung nasusundan natin dito. Doon lang siya sa gilid ng sapa.
Na aton.
<laughs>
Kay kang latag didi.
Kasi siya sa gilid. Palampas ako. Si Balabag Malihaw naman dyan. Ito.
Amo yung mga pinagkainan didi.
Dinadaanan.
Ito hindi ka nagadalo.
Ikaw.
Dire. Papi birds ba? Ano man? Kung kumadagan sa luyo. Di ako nang
Sa gitna.
Ay.
Sa gitna. Mahirap man mga kabraso. Dito sa ilalim.
Ano?
Testing mo sa itak.
Ko? Ano rin?
Natubot niya.
Oh. But nga ugat. Di natin matukoy kung ano na talaga siya. Good size na.
Ayan.
Good size.
Tot ilarom.
Naman.
Good size.
Magpuri. Ay.
Tugso ka pare. Para makita.
Ay, pag-agit niya.
Angat dito.
Dili?
Layo. Okay.
Hindi pa dadako-dako.
Dako.
Pwede na. Yan. Ito.
Iya.
Sige daw. Yan, yan. Kagat ito, kagat.
Ang ani.
Sige. Bawas, bawas. Haloyo.
Man, tidak.
Dito na medyo haloyo.
Dili.
Oo.
Makuri di lugod.
Dito.
Oo, tini din lugod darat.
Ito na ito bang? Dito.
Dili. Makuan.
Diri dito.
Dito.
Oo.
Pwede lugod darat.
Kakahiton la. Masukal kasi. Bawas lang konti tapos kalawit na lang. Ya, talagang sa gitna.
Kinuha ko.
<clears throat> Ganda yung pagkalubog. Pagkatago. Eh, kakalawitin na lang doon sa kabila. Ng kalawit.
Balik.
Ano, aangat na.
Ha?
Aangat. Ayun. Hirap mapaangat eh.
Dito na kuan. Angat.
Ang galing magtago ito. <laughs>
Bayo magagipit kagat.
Parang babae daw. Malaki atang babae. Malaki ng babae. Hindi pa sure. Hindi pa sigurado. Isang lumalabas na mga kabraso. Yan na. Sige. Uy, mabalik.
Yan na.
Lawon pa gud.
Ayan na. Oops. Ay, babae nga ito. Malaking babae. Napakataba. Season na season ah.
Aton sundang ha.
Tara.
May lawod.
Naputol yung mga
May lawod ano?
dere.
Ade. May lawod.
Hugasan ta.
May lawod ano?
Hugasan natin tong bulik nga.
Hindi ako ginamit na kagagat. Ang man ruban iya kagat. Kagat niya.
Bulik nga ito. Bulik nga.
Kumagat. Rubagod man niya kagat. Pag sugod dito sipit tapos
Bulik mga kabraso.
kay
Napaka-season. Unang score, Puppy Birds. Ayan. Okay. Lagay na lagayan.
pagkagat di dang kuan. Kumuan.
Sira talaga yung ano niya, sipit oh.
Nagragumula.
Pumersa siya. Bulik. Sana lang may lalaki ito.
Napakataba.
Hunting ulit mga kabraso.
1-0.
Thank you Lord. Nakaisa na tayo. May inspirasyon yan kasi dumating na si Ramona.
Oy.
<laughs> May mga bakas dito mga kabraso. Bago. Dun sa baba, maraming pinagkainan doon. Nawala lang yung bakas niya. Ay, ayos. Naku. Thank you Lord. Ayan ang mga kabraso. Yan. Kitang-kita agad. Nagpapahinga sa ilalim. Malayo sa akin yung mga kasama ko. Doon sila banda naghahunting, doon sa may nakuhaan ng babae. Bandang taas na to. Ayun siya. Wow. <clears throat> Galing. Ganda ng pagkalubog. Ayan mga kabraso. Pagmasdan nyo yung ano niyan. Ayan o. Pagkalubog niya. Natural na natural. Hindi siya talaga makaano dito. Hindi masyadong malambot yung putik na dito. Ano na to? Taas na to. Dumiretso pala dito.
Ayos, umuulan na mga kabraso. Ito sinasabi ko eh, laging umuulan dito sa amin. Paano yan mga kabraso? Tali ko muna. Woo! Malayo sila. Di ako sinagot. Tali ko muna. Umuulan. Oh, nako. Kamabasa yung cellphone. May naghahunting din dito mga kabraso. Nandito sa ilalim. Ayun siya oh. Yun. Hindi siya gumagalaw. Tatakbo yan. Talagang hunter. Hunter din ito. Yan yung mukha oh. Yung ulo. Bayawak. Natrap. Naabutan ko sa ilalim oh. <laughs> Takbo. Di pa gaano kalaki. Woo! Choo! Doon sila banda. Nauna na pala sila sa bangka mga kabraso. Ayun, lilipat na tayo ng spot. Ito na yung alimango natin. Napaka-season. Lalaki. Dito tayo. Punta tayo dito sa kabilang sapa. Kain.
Ano? Ano meron? Birthday mo? Ulam?
Isdang nito.
Oh, pinarito. Pangalawang spot mga kabraso. Doon sila oh. Doon sila dumaong. Dito ako. Ano tayo sa maliit na sapa. Sana lang makadagdag pa tayo.
May bagong kamat.
May bakas? Boy? Boy? May bakas? Mga kabraso, mayroon dito yung nakuhaan nila ng dati. Ginawa nilang boarding house. May laman daw. Oh, ang pinagkainan dito.
Ada pa.
Oh. Ay, mga pinagkainan niya.
Ato na ba?
Ah, entrance.
Ah, nami tres nito dida. Adila dida na kintaho.
Ah, yan yung entrance. Yan, parang isa lang ata yung sipit.
Sila. Ang kaptan ko na pagod. Hello. Kay sarap na nga yan nga da.
Yung ginawa nilang exit dyan. Tinakpan. Kahit boy.
Ito.
Oops. Ano yung mga pinagkainan niya dito?
Ito.
Mga bakas niya.
Ito na ba? Bumalik.
Balik, balik ka nga di. Balik ka na dadalihon. Ano? Okay.
Dire ito kahit anong na.
Ano nga, ano nga.
Kuutan na lang pare.
Torong, may ka turo ko nga kanina, may kaptang ko. Nagkasabot ko nga, nakadto ko. Kuan.
Laro mo rin.
Siya ito. Nati kagaling ito basta nagkikinakagat.
Laro.
Man.
Hindi na kami man magmagaling ng gudong pero
Lalo kang gagaling yan kapag masipit ka. Masipit ka ng una, magpasipit ka ngayon.
yan.
Magaling-galing ka.
Oh.
Trao.
Ay, ang buyan us nga alimango. Binsulod mo. Binsulod.
Ato balaw.
Ay, sa
Kat ko na diya kaya.
Ano?
Galing pa humingan si Kuan.
waray mo man igsulod, boy.
Ha?
Magaling ka.
Huwag makatakas yun doon, sayang lang pagod. Huli na.
Bato pa.
Oh, batuhong ko talaga tim na, oh. Sayang, baka makawala lang.
Kumain daw.
Ah, wala. Kadit didi.
Maray didi.
Loko ah. Hawakan mo na.
Oo, dito. Pero mahirap kumakapit.
Bandang gilid.
Oo, lalim.
Ingat ka lang.
Oh.
Pagresibo yung ano na yan. Ito yung babae, lalaki.
Babae yata. Ang liit yung sipit.
Malapad katawan. Malaki na.
Pwede na.
Sige.
Ah, dito na.
Dandahan ka lang. Ang laki. Laki pala.
Babae nga.
Taba. Lah.
Babae.
Babae nga. Pero malaki na. Pwede na mga kapraso. Pwede nang dalhin. Kasi malaki na siya.
Ito lang natin ulit para sukan.
Takpan lang. Boarding house. Boarding house nila to ni Patpat. Una rin nakuha nila dyan. <laughs> Malaki ring babae. Swerte sa babae ngayon sa Patpat ah. Pero si Balabag Malihaw naman yung naka ano niyan una. Butas nila. Bali yung score all one.
Oh, one let's see mo.
<laughs> Oh, tali na, tali. Tali mo boy. Yan, tali mo yung ano, tali ng shirt mo.
Ayos, thank you Lord. Nakatatlo na tayo. Sana lang madagdagan pa. Braso. Paano na tayo sa bangka? Wala na. Wala nang makitang ano, bakas. May pinagpahingahan. Matagal na daw. May pumunta dito sa boarding house natin. Binuksan. Hindi binalik yung takip. Nakatatlo tayo. Pwede na rin.
Di naman kita alkansi.
Ha?
Di naman alkansi.
Kay oo ga. Tag-arusa gad ito. Ito gad ang pumugol, oh. Ang daming sisi dito mga kabrasa. Ayun oh. Mga nakakapit sa dool. Matalaba.
Talaba.
Ayan na.
Belum tak?
Iba wala nang mga laman eh. Oh, gamay lang.
Ya, udah.
<laughs> Uwian na.
Ah. Tuguhom na. Paalam.